Hindi ka, hindi ka karapat dapat na abogado eh. Hindi ka dapat magturo sa Ateneo. Wala akong makitang panlinlang na ginawa ko sa ating mamamayan. Ikaw, ang lakas ng loob mo na mag-vlog. Abogado ka pa naman. O ano?
Ah, gusto panoorin ko po mamaya itong ano kung ano yung specific
Yan ang hirap sa atin, Mister Chair eh.
ah ano ano po kasi
Isip-isipin mo, bigla ka na lang gagawa ng isang vlog na ngayon ay tatanungin kita ng diretso, wala ka man lang masabi, kahit isang panlilinlang. At ang inaakala mo, baka sakaling doon sa rally.
maraming
Ibig mo sabihin, naharap ako sa rally pagkalaki-laki para manlinlang lang ako ng mamamayang Pilipino? So ikaw, uh, attorney, dahil sa attorney ka, yan ang sinasabi mo, at nagtuturo ka pa sa isang reputable institution. Dito lang, dito lamang sa title mo eh. Huwag maniniwala sa pakulo at panlilinlang ni Marcoleta. Pagkatapos eh, tatanungin kita ngayon kung anong panlilinlang ang ginawa ko, wala ka man lang masabi. Kaya naman kitang idemanda pero hindi na kita pagtityagaan eh, kung ikaw lang. Gusto ko lang malaman ng mga tao na walang basihan itong ginagawa mo. Para sa akin, sapat na nakabayaran sa'yo.
Will be recognizing na ngayon yung ating pong huling vlogger that attended. Ito pong ah, tatlo. Um, sige po, ah, Attorney, ano, Attorney Ricky ah, Tumotog. Ano, ano po ipinili niyo, sir?
Tomotorgo po, Mister Chair.
Tomotorgo. Yes, sir. Ah, you are now recognized, sir.
Thank you, Mister Chair. Ah, ako po si Attorney Ricky Tomotorgo. Actually, nagbiyahe pa ako from Bicol. Dumating ako two A M kanina. Um, ako po kasi lawyer at nagtuturo rin ako sa law. At ang tinuturo ko pa naman, constitutional law. At ang subject ko na hinahawakan ngayon, constitutional law to Bill of Rights. At human rights lawyer din ako. Kaya itong ano dito, pinag-uusapan, malapit ito sa ano ko, advocacies ko. Pero aside kasi sa lawyer, vlogger din ako. Kaya doon sa lumabas na pangalan na invited na uh, forty na mga ano mga social media personalities, kami ni Ross ang nasa last. Pang thirty-nine ako, pang forty siya. Uh, humabol si Mark, pang forty-one. So, unang-una, yung mga estudyante ko nagtatanong, "Attorney, invited ka doon, mga fake news daw, pinapatawag, <laughs> mga fake news peddlers." <laughs> Sabi ko, doon pa lang parang na biktima na ako kaagad ng fake news ah. <laughs> Kasama na ako doon sa forty.
Na nakagrupo kasi lahat yun eh, forty. Ah, ayaw ko sanang umattend kasi may klase ako tonight. Kaya start pa lang ng klase, pero gusto ko rin i-clear yung issue na napapasama ako doon sa forty na fake news na mga vloggers eh. Kaya nag, nag ano akong umattend dito. Pero hindi ko rin alam bakit ako in-invite. Ah, dahil ba...
Attorney, ano kasi, ah, ah, mix po yung ating invitation. No? Ah, ah, as a matter of fact, ano po kasi, ah, hindi po natin kaya accommodate lahat ng mga vloggers. Ah, the reason yung unang forty po, but in the next hearing, we will be inviting other vloggers as well. Eh. So, nag, nag-mix na po yung mga ah, peddling ah, fake news and yung mga ah, peddling naman ng mga ah, ah, truthfulness doon sa kanilang mga content. But ah, at any rate, ah, ang uh, kinikater po namin dito ay halos lahat ng mga uh, vloggers natin, mga Pilipino, na ang content po nila ay ah, about ah, against or pro uh, pro government.
Okay.
So yun po yung ating po inimbitahan for the meantime. But uh, basically sa susunod po, magpupunta po tayo, segue po tayo sa ibang industry. Sige, go ahead, attorney.
Thank you po, Mister Chair. Doon kasi sa forty na yon, nakahabol si Mark pang forty-one. Sabi ko, tatlo lang yata kami ditong hindi D D S ah. <laughs> Kaya, ah, sabi ko, ah, hindi attend yung mga yan. Actually, nag-vlog ako kagabi sa kakaninang umaga. Sabi ko, akala ko maisog yung mga D D S vloggers. Tawag nila sa kanila, maisog eh. Pero bakit ano, hindi a-attend sa TRICOM hearing? So sabi ko, pero ako a-attend ako. Hindi ko alam bakit ako pinatawag. Dahil ba, dahil ba attorney ako na nagbablog? Or baka may natamaan ako dyan sa nagbabla-, pagbablog ko? Kaya ni-review ko yung mga vlog ko. Sino kayo yung mga member ng Quadcom at ngayon ng TRICOM na naging topic ko? Sabi ko, wala naman eh. Wala naman akong masyadong <laughs> na. Kaya confident ako na ano, sabi ko, kaya ko tong harapin. Ah, pero, so tinitingnan ko ang maiko-contribute ko dito as resource person. Una, yung experience ko as political vlogger. Ang gamit ko sa social media, Enzo Recto. Ah, mayroon din kaming ah, page, yung Bunyog, kasi ako rin yung first nominee ng Bunyog Party List. Active ang aming party list sa social media. In fact, yun yung kin-, ano namin, main platform para at least ah, baka manalo kami. Kasi ako two years pa lang akong nagbablog. Sa ngayon, mayroon akong two hundred sixty-five thousand subscribers sa YouTube. So na-appreciate ko na yung mga tao, maraming nag-a-appreciate ng aking vlogs. Pag hindi nga ako nag-vlog, hinahanap ako eh. So, dito ko nakikita na ang vlogging, pwede, hindi, ang usually kasi pag sinabi yung vlogger, para talagang tagakalat ka ng fake news eh.
Pero ako, hindi ako nahihiya na sabihin na vlogger ako. Pag nagpapakilala ako, pinapakilala ko talaga ang sarili ko na vlogger. Kasi hindi ko nakikita na ang vlogging ay masama. Siguro kung may gumagawa man yan, sila lang yon. Pero ang, ang internet kasi, kasi ang social media, ang cyberspace, magagamit natin sa kabutihan ng bayan. Pero magagamit mo rin siya sa kasamaan. Ako, ah, nakakahiya naman, nagtuturo ako sa Ateneo, College of Law, Constitutional Law po noon, tapos magiging tagakalat ako ng fake news. So, hindi. Ako natutuwa ako. Alam nyo, sa isang araw, nine ang videos kong kinikreate. In just two years, nine point five, nine thousand five hundred videos ang create namin. Kasi may channel ako, maraming channels na yan. Nag-hire na ako ng mga staff ko sa channels ko. Kasi gusto ko talagang ma-educate ang tao sa mga current issues and events. And maraming nag-a-appreciate. Pag hindi ako nag-live sa araw, hahanapin ako. Marami ng messages akong natatanggap. "Attorney, hindi ka pa nagla-live." Meron kasi akong Magandang Araw Pilipinas at Mundo. Sa start ka agad yan. Tapos Kape at Kwentuhan din before sa gabi, gabi-gabing talakayan. Ang dinidiscuss ko, current events talaga. I- paborito kong ano, itong Quadcom, yung, yung investigation kay Sara Duterte. In fact, nag-create ako ng grupo ng mga vloggers. Nandito yung mga kasamahan namin. seventy-eight vloggers kami. Yun yung nag-initiate ng rally noong January eighteen sa EDSA People Power Monument. Nandun yung pangalan ng eighty vloggers. At proud kami na sabihin na kami ang mga vloggers na hindi kami nagpi-fake news. Pero may stand kami on.
Mister Chair, Mister Chair,
Uh, yes, uh, uh, what's the interjection all about?
a point of order. Uh, he was, he was telling us that he would like to give recommendations to us.
What What's the point of order?
But he is now telling himself. He is now giving a story about himself. Na sana, attorney, hindi mo ginagamit itong aming TRICOM para mag-campaign ng iyong ah, ah, party list, no? O kaya naman si Mark para i-campaign ang kanyang sarili.
Thank you. Thank, uh, thank you. Okay.
Ah, kailangan namin yung recommendation mo.
Sorry, sorry. Okay.
Hindi namin kailangan yung sinasabi mo na ginagawa mo sa pagbablog mo. Alright?
Okay. Uh, th- uh, thank you and sorry, Mister Congressman Benny Abante.
That's the point of uh, clarification. Sige, uh, go ahead, uh, Attorney Ricky.
Okay. O so dito na, uh, proceed na ako.
Ah, Ricky ba? Tama.
Uh, gusto kong i-share na ang problema talaga ng ano kasi, itong fake news, disinformation, itong itong nagpo-proliferate na mga fake news nga sa social media, pag-balance kasi ito ng freedom of expression, freedom of speech, at saka yung pag-protect naman ng ng uh, reputation ng mga nagiging subject ng mga ano sa social media, ganun din yung interest ng bansa. So paano siya ibabalance? Actually, mayroon ng landmark case diyan. Yung yung case ng Disini versus Secretary of Justice. Sa, sa landmark case na ito, G R number two zero three three five, February eleven, twenty fourteen, Ito yung unang pag-challenge sa constitutionality ng Republic Act one zero one seven five, yung Cybercrime Prevention Act of twenty twelve. Challenge dito. Ang contention dito ng mga dalawa, hindi ko na itatouch yung ibang aspect ng cybercrime, yung mga scamming, hacking, data privacy violations. Dito na tayo sa yung sa aspect ng freedom of expression. Kasi mayroong specific na provision dito sa Cybercrime Prevention Act of twenty twelve, yung section, uh, section four, paragraph C, number four. Tungkol yan sa cyber uh, libel. Uh, pero actually, wala namang bago. Wala namang bago dito sa cyber libel kasi kahit naman doon sa Revised Penal Code, pinipenalize yung libel kung wala man doon sa written, oral na libel, mayroong other similar means. So yung cyber libel, pasok doon sa other similar means, yung paggamit ng cyberspace or uh, internet sa libel. So ngayon, nung challenge ng petitioners yan, na unconstitutional yung provision na yan, yung cyber libel provision ng nitong Cybercrime Prevention Act, ang contention nila, pino, ano kasi, uh, yung mga recent daw na jurisprudence, sabi ng petitioners, hindi na kontra sa libel, hindi na inaano ang libel eh, kasi pa, dinidecriminalize na nga, yun yung trend. So sabi ng mga petitioners, alisin na yung provision sa Cybercrime Prevention Act or R A one zero one seven five tungkol dyan sa cyber libel. Ang contention naman ng Solicitor General, hindi pwede. Kasi ano pa rin yan, kailangan protektahan pa rin ang mga private individuals na nagiging biktima ng cyber libel at ganun din ang public or ang state. So ang ruling ng Supreme Court dyan, ganito. Binalance ng Supreme Court. Ang pagbalance ng Supreme Court, nandyan pa rin ang cyber libel. Constitutional yan. Pero pagdating sa malicious imputation, yung mga defamatory uh, malis, uh, yung mga defamatory uh, imputation, iba ang treatment sa private at sa public. Yung mga public officials, hin- yung private na mga subject ng malicious imputation, presumed na malicious. Presumed na malicious. Kapag defamatory ang imputation mo, ng lib- na libelous kumbaga yung sinabi mo, kapag ang subject ng ano mo ay private, presumed malicious. Pero kapag public, hindi. Kailangan i-prove na may actual malice. Yun yung ruling ng Supreme Court yan sa landmark case na yan. So kumbaga binabalance. Kailangan pa rin protektahan ang publiko, hindi pwedeng hindi pwedeng sabihin na unconstitutional ang cyber libel. So in ano yan, dineclare pa rin ng Supreme Court diyan sa landmark case na Constitutional and valid. Pero sinabi rin, kailangan protektahan din ang freedom of expression. Lalo na rin kapag ang subject ay public officials. So yun yung ruling dito. May isa pa dito, yung Section five, tungkol naman dun sa mga nagsishare, nagla-like.
Mister Chair, sobra naman.
Yung mga nagsishare, nagla-like.
Mister Chair,
Kinonfront, kinonfront din yan.
Wait, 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 wait. Uh, can you uh, can you wrap up, attorney?
sandali lang.
Because uh, we're about to uh, go with the members of the uh, house because uh, we we there's a lot we've been waiting for so long, no?
Ah, okay, ito na po, last na lang. An- hindi, an- inano ko lang po yung doctrine sa case.
Can you wrap up?
Ang last na lang yung Section five. Sa Section five, yung bang pagsishare, pagla-like, pagko-comment, can that be considered also as crime? Sabi diyan, hindi. Yung ruling sa Disini case, hindi. Yun lang original author. Kaya, so makikita natin dito yung pagbabalance talaga ng Supreme Court dun sa freedom of expression at dun din sa mga nagiging biktima ng malicious na mga defamatory imputation.
Pangatlo ka, pare.
Yun na lang siguro muna. Thank you po, Mister Chair.
Thank you so much, uh, Attorney uh, Ricky uh, Tomotorgo. Tomotorgo. So uh, we'll now uh, proceed to the interpellation of the members of this uh, Congress. But before I uh, recognize uh, Congressman, uh, oh, sige, uh, before uh, uh, meron pa tayo isang presenter uh, para pero but before that, the chair would like to uh, recognize first uh, Congressman uh, Marcoleta.
Thank you, Mister Chair. Anong pangalan ng nagano ka niya? Attorney yan?
Brother,
Hindi, tungkol lang sa sinasabi ng doktrina kanina. Attorney, abogado ka pala na nagtuturo sa Ateneo. At sinasabi mo ang diferensya ng uh, private sa public figure. Pagka public figure ay hindi basta-basta. Kahit nabirahin mo, parang may lisensya ka na, parang gano'n sinasabi mo. Pero pag private, talagang kinakailangan may malis ka agad yun. Siguradong. Kaya lang nung ikaw ay nag-vlog, ito yung title ng vlog mo sa akin eh. Huwag maniniwala sa pakulo at panlilinlang ni Marcoleta. Ano ang panlilinlang ko, uh, attorney? Public figure ako, pero kailangan malaman ko sapagkat dito lang may malis ka na eh. Una, hindi mo ako kilala, ikaw hindi rin kita kilala. Pero dito lang ha, sa title na title pa lang, huwag maniniwala sa pakulo at panlilinlang ni Marcoleta. Attorney, kahit kailan wala akong nilinlang na mamamayan ng Pilipinas.
Wala kang karapatan na akusahan mo ako ng ganito. Kung ang pinag-uusapan ay gusto mo lang mainformahan ng mga nagpa-follow sa'yo kung sino-sinong maraming nagpa-follow. Pwede mo ba sagutin ito muna? Ano yung panlilinlang na sinasabi mo rito?
Ah, marami na po kasi akong naging ano, hindi ko ano yung ano yung particular na
Ito eh, pakikita ko sa'yo, ayan oh.
I- hindi ah, hindi ko po alam kung anong particular doon na, na Yes po, ako pong ano.
Attorney, gumawa ka ng vlog. Responsibilidad mo sa public ito, lalong-lalo na yung naniniwala sa'yo. Hindi ko mani- hindi ako maniwala kung paano mo silang napaniwala. Pero itong sinabi mong ito, may pakulo ako at panlilinlang. Ito yung sagutin mo. Hindi ako naniniwalang hindi mo naaalala ito.
Ah, Mister Chair? Mister Chair? Actually po, doon yata yan sa rally ng Iglesia ni Cristo na naging subject din ako po ng programa ninyo sa kay, yung dalawang pong kasama, ah, Honorable Congressman Marcoleta. Ka- Ako po yung naging subject nyo doon ni Saganang Mamamayan. Kasi ako yung nag-comment na sabi ko, dapat yung Iglesia ni Cristo kung talagang malaki yung mobilization nila, doon nila gawin sa Luneta, huwag sa Liwasan. Ah, yun yung kasi, pag sa Liwasan kasi sa,
Attorney, huwag mong nililihis ang usapan. Ano? Ang pinag-uusapan, yung panlilinlang na sinasabi mo at pakulo.
hindi, yun po yung,
Walang kinalaman yung rally ng I N C dito.
doon ko po kita, Honorable Congressman Marcoleta na.
Anong panlilinlang ang ginawa ko doon sa rally?
Yung po yatang speech nyo doon sa stage.
Hindi pa yata-yata. Kailangan siguruhin mo. Nagsalita ko doon. Anong parte ng speech ko ang nilinlang ko ang mamamayang Pilipino?
Ah, Honorable Congressman Marcoleta, yung reaction ko po yata, yung speech nyo po doon sa, sa stage.
Ano nga? Kung, kung alam mo yung speech ko, ano yung panlilinlang doon?
Tingnan ko po dito sa ano ko, kung ano yung, ang dami ko na po kasing naging content tungkol sa inyo.
Ah, hindi, hindi ganun. Ako kapag ka sinabi ko, alam ko ang pinagbabasihan ko. Kahit matagal na yon, maaalala ko. Pag nilinlang ako ng isang tao, alam ko. Problema sa inyo, hindi ko nilalahat ang vloggers, ano? Ako, hindi ko minamasama yung vlogs. Yan ay part ng, ano, ng ating free speech, expression. At yan ay ginagaranti ng ating saligang batas. Totoo naman na kapag ka public figures, hindi dapat balat sibuyas. Hindi kagaya ng balat sibuyas ni Kong Barbers, alam ko yan. Pero hindi nangangahulugan. Kailangan i-establish ninyo. I-establish mo. Na ikaw ay abogado pa rin, kagaya na sinasabi mo, nagtuturo ka pa sa isang reputableng institusyon. At pagkatapos, eh, tinatanong ko lang ngayon, eh, ikaw ang nagbablog, eh, oh.
Basta po tungkol po talaga yung naging topic ko po kayo tungkol dun sa rally ng I N C.
Ano nga yung sinabi ko sa rally na nanlinlang ako ng Pilipino? Wala ka man lang maisip? Eh, ito yung, ito yung uri mo na hindi kailangan talagang nagbablog eh. Nami-mislead mo yung mga tao, nililinlang mo yung mga tao. Ang dahilan ay hindi mo man lang masabi kung ano yung aking mga panlinlang na sinasabi mo rito. Pakulo at panlilinlang. Hindi ganyan yung mga vloggers na kilala ko. Yung mga vloggers umaatake rin sa akin, pero hindi ako balat sibuyas sapagkat may basihan ang kanilang sinasabi. Yung pinag-uusapan siguro namin dito. Gusto nila niyang tingnan siguro kung ano yung mga seeds ng mga aming pinag-uusapan dito. Hindi ako balat sibuyas, pero ito, panlinlang na ginawa ko sa ating mamamayan. Ikaw, ang lakas ng loob mo na mag-vlog. Abogado ka pa naman. O ano?
Ah, gusto panoorin ko po mamaya itong ano kung ano yung specific
Ayan ang hirap sa atin, Mister Chair eh.
ah ano ano po kasi
Isip-isipin mo, bigla ka na lang gagawa ng isang vlog na ngayon ay tatanungin kita ng diretso, wala ka man lang masabi, kahit isang panlilinlang. At ang inaakala mo, baka sakaling doon sa rally.
maraming
Ibig mo sabihin, naharap ako sa rally pagkalaki-laki para manlinlang lang ako ng mamamayang Pilipino? Dapat dapat na abogado eh. Ni hindi ka dapat magturo sa Ateneo. Sinasabi ko sa iyo ngayon. Ako hindi ko inaakusahan ng mga vloggers. Kahit masasakit ang sinasabi nila, ngunit merong basihan. Meron silang pinag- pinagmumulan na, pa, na basihan. Kamukha nung, kamukha nung isang vlogger, Mister Chair. Nakita niya yung isang uh, tarpaulin, uh, isang billboard na na-install doon sa S L E X. Isang female vlogger, Mister Chair, na napanood ko. Itong si Marcoleta kanya, walang kahihiyan ito ha. Tanga pala eh. At ikinahihiya na rin siya ng mga kapatid niya sa Iglesia ni Cristo. Sapagkat, akalain mong gagawa siya ng billboard, isasama niya kanya si Pastor Quiboloy. Di ba niya alam na si Pastor Quiboloy ay ganyan, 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 ganyan? So, kinakailangan, Mister Chair, na sagutin ko. Ang, ang pagkakasabi ko lang po na sagutin ko, ah, Miss ka ako, hindi kita kilala, pero medyo nasaktan lang ako, pero gandun na lang, pagpapasensyaan na kita, sapagkat ako ay public figure. Kung ako lang ka ako ang ginanito mo, okay lang eh. Kaya lang kita sasagutin sapagkat yung mga nakikinig sa'yo, baka malinlang mo. Baka sila'y mailigaw mo sa paniwala na ako nga ang gumawa ng billboard na yan. So ipinaliwanag ko, Mister Chair, hindi ako ang gumawa ng billboard na yan. Nakita ko na lamang po na biglang kasama po ako ron.
At hindi naman po ipinaalam sa akin nung gumawa. Siguro po dahil si Pastor Quiboloy po ay tumatakbo ring isang senador, inakala niya sigurong magiging maganda rin para sa kanya kung kami po'y magkasama. Eh ako naman po ay wala namang magagawa tungkol doon. Pero hindi ko na po, wala, wala na po akong reaksyon sapagkat public figure nga po ako eh. Lahat kami ay tatamaan. Ito nga po yung na, napakagandang pagkakasalita po sa Korte Suprema eh. Mister Chair, basahin ko lang, maliit lang po ito. The interest of society, ito po yung United States versus Bustos. The interest of society and the maintenance of good government demand a full discussion of public affairs. Complete liberty to comment on the conduct of public men is a scalpel in the case of free speech. The sharp incision of its probe relieves the abscesses of officialdom. Men in public life may suffer under a hostile and an unjust accusation. The wound can be assuaged with the balm of a clear conscience. A public officer must not be too thin-skinned with reference to comment upon his official acts. Kaya kaya ko pong, kaya ko na lang siyang i-tolerate, Mister Chair, yung babaeng yun eh. Eh, dahil sa attorney ka, yan ang sinasabi mo, at nagtuturo ka pa sa isang reputableng institution. Dito lang, dito lamang sa title mo eh. Huwag maniniwala sa pakulo at panlilinlang ni Marcoleta. Pagkatapos eh, tatanungin kita ngayon kung anong panlilinlang ang ginawa ko, wala ka man lang masabi. Kaya naman kitang idemanda pero hindi na kita pagtityagaan eh, kung ikaw lang. Gusto ko lang malaman ng mga tao na walang basihan tong ginagawa mo. Para sa akin, sapat na nakabayaran sa'yo. O total, hindi na siya makakibo, Mister Chair. Tatigilan ko na siya.
And uh, with that, uh, Congressman uh, Marcoleta, that will serve as your um, uh, <laughs> time as an interpellator. <laughs> Eh, ang haba ng uh, interpellation mo. But uh, I will not deduct that that sa ano mo sa time mo, uh, Congressman Marcoleta. Uh, okay. Uh, uh, Attorney uh, Ricky, uh, you, you still want to uh, pursue your ano, or that will be it?
Ah, so yun lang po. Ah, hindi, hindi,
Siguro we'll be giving you time also to ano to answer back on, baka pa- panoodin mo muna yung mga vlog mo. Uh, later on, you can uh, approach us if uh, you wanted to uh, defend your ano your yourself.
Eh, dapat nga madisbar pa yan eh.
Uh, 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 you have your time, uh, Congressman Marcoleta. Will be giving time to Attorney uh, Ricky to uh, to defend himself.
ah,
Uh, to, to have fairness, ano, and uh, maging equal lang treatment natin sa lahat.
an- ano lang po siguro, Mister Chair?
What we wanted here is uh, to be fair, no? Para give uh, also a chance to Attorney uh, Ricky para to uh, prove himself by watching yung mga vlogs na ginawa niya. Sige, go ahead, sir.
Ah, Mister Chair, yun po yung sinasabi ko na Kapag kakasuhan halimbawa ang isang vlogger tulad ko sa ganyang sinabi ko, kung public official yung naging subject ng aking vlog, ipuprove na malicious yung intent ko. Yun yung pagkakaiba. Pagka-private naman, hindi, mal- presumed kaagad na malicious. So, yun po yung pagkakaiba. Kaya, yan, ka, yan po yung ano, ang isa pa, ah, ang, yung mga members po ng Congress, lahat po tayo, kahit ordinary citizens, may freedom of expression, freedom of speech. Kami ring mga vloggers, mayroon. Ang pagkakaiba lang po natin, kayo pag nasa Congress, hindi kayo pwedeng kasuhan kasi may, may privilege kayo, ano mang sabihin nyo. Pero kami, kahit vloggers kami, may pwede kaming kasuhan. Yun nga lang, ang pagkakaiba, ah, ang magiging defense talaga namin, freedom of expression. Kaila, uh, kaya nga, kapag kinasuhan kami ng private individuals, um, ipuprove, ipuprove nung malicious kaagad ang presumption. Pero sa, pra- sa public figures, ipuprove na may actual na malice kami sa sinabi namin. Yun lang po. Hanapin ko po mamaya yung ano kasi ang dami ko na na contents na na-create kay ah, Congressman Marcoleta. So talagang hindi ko na po masagot. Pero ah, sorry po kung ano, kung hindi ko masagot agad.
We, has, we understand your ano, your uh, situation, uh, attorney.
Okay po.
Kaya nga uh, I, I have given you a chance para ma ano ma, ma-review naman po yung mga vlogs nyo.
Thank you po.
And uh, it goes to everybody as well, especially do, to those na na who have not uh, attended uh, this hearing.
Thank you po.
Uh, fair po yung ating gagawin na na pagdinig dito. Uh, pakikinggan po namin kayo at uh, titingnan po natin, babalansin po natin. Katulad po niyan, uh, may mga ganyan sitwasyon na na personal yung uh, naging uh, approach po na ni Congressman Marcoleta against him dahil nga napanood niya, and we wanted that to be clarified. But of course, uh, we have to um, uh, give chance to everybody to uh, speak at uh, ipaliwanag kung bakit. Sa, so basically, yun po ang gusto natin mangyari. At it, it might help us in the uh, amendment that we wanted to uh, uh, to file dito po sa one oh one seventy-five. So, ba- bago ko po i-recognize si Congressman Ador Pleyto as the first interpellator, uh, we wanted to give a chance sa uh, isa po nating um, uh, presenter. Uh, bigyan muna natin ng chance, chance si Mister Felipe F. Salvo, Salvosa, the second. Siya ba to?
Tinawag at tinanong ni Representative Rodante Marcoleta ang Bicolano lawyer at vlogger na si Ricky Tomotorgo sa congressional inquiry ngayong araw sa YouTube content ng huli na may petsang October twenty-one, twenty twenty-four na pinamagatang "Huwag maniniwala sa pakulo at panlilinlang ni Marcoleta." Lalong tumindi ang tensyon habang tinanong ni Representative Marcoleta si Attorney Tomotorgo kung anong uri ng maling impormasyon ang binanggit ng una na nag-udyok sa huli na dumating na may ganitong pamagat ng video. Hindi agad nakapag-react si Tomotorgo dahil kailangan niyang suriin ang partikular na blog na iyon.
Dismayado si Marcoleta at sinabi pa kay Tomotorgo na dapat niyang tandaan ang lahat ng kanyang vlogs. Patuloy na pinagsabihan ni Marcoleta si Tomotorgo na dapat pa nga itong i-disbar dahil sa naturang pagkakasala. Dagdag pa niya, maaari pa siyang magsampa ng kaso laban kay Tomotorgo. Sa pagsusuri sa partikular na video na nauukol sa pagbisita ni Representative Marcoleta sa Naga City kung saan nakipagpulong siya kay former Vice President Leni Robredo. Nilinaw ni Tomotorgo na ang nilalaman ng vlog ay opinyon lamang niya. Ikinatwiran ni Representative Marcoleta na ang kanyang pagbisita kay dating Vice Presidente Robredo ay isang purong tanda ng pagkakaisa at ng pagiging isang tunay na estadista na walang intensyong manligaw. Humingi si Marcoleta ng public apology kay Tomotorgo na mariing tinanggihan ng huli. Nagpatuloy si Marcoleta at sinenyasan na si Attorney Tomotorgo ay binanggit sa paghamak. Ipinaalam ni Chairperson Representative Dan Fernandez kay Representative Marcoleta na hindi siya maaaring maghain ng naturang mosyon dahil hindi siya miyembro ng komite. Sinubukan ng Committee on Congressional Hearing ngayong araw na mag-imbita ng forty vloggers at influencers, ngunit tatlo lamang ang dumalo kabilang si Attorney Tomotorgo.